Nananakit na ba ang kapareha mo katulad ng trending ngayon? Naku, makinig ka. Sa isang relasyon, may mga kilos na hindi dapat palampasin. Kapag ang isang lalaki ay nananakit na, nangunguna sa pagmamanipula o hindi iginagalang ang iyong mga desisyon, malinaw na hindi ito malusog at maaring maging delikado. Walang tamang dahilan para saktan o kontrolin ang isang taong mahal mo. Narito mga senyales ng isang lalaking dapat mong iwasan. Una, mabilis uminit ang ulo. Kaunting bagay lang, nagagalit na kagad. Ang pagiging mainitin ng ulo ay maaaring humantong sa pananakit, paninigaw, o pananakot. Pangalawa, lagi may palusot sa mga mali niyang gawa. Hindi niya inaamin ang kasalanan. Kesyo, pagod siya, stress, fatigue, o may problema, o ikaw ang sinisisi. Ano? Wala siyang inaamin, kundi maghanap ng sisisihin. Pangatlo, kontrolado ka at sobrang seloso. Lagi kang pinapakialaman. Gusto laging alam kung saan ka at kung sinong kasama mo. At pinipilit kang lumayo sa pamilya o kahit na sa kaibigan mo. Pang-apat, mahilig sa gaslighting at manipulasyon. Palaging binabaliktad ang sitwasyon para palabasin na ikaw ang may mali at siya ang tama. Pinag-iisipan ka ng masama kahit hindi mo naman ito ginagawa. Familiar ba? Panglima, hindi marunong rumespeto ng iyong desisyon. Kahit nasabihin mong ayoko, hindi ko gusto, patuloy pa rin niyang ipinipilit ang gusto niyang gawin sa'yo. Patuloy pa rin niyang ginagawa ang gusto niya sa'yo. Pang-anim, love bombing. Sa una, todo effort yan sa'yo. Papa-inlovin ka. Ibibigay sa'yo lahat. Sweet na sweet. Pero kalaunan, wala na siyang pakialam sa'yo. Sa simula, sobrang sweet at puno ng pangako. Pero kalaunan, nagiging malamig na. Wala nang pakialam. O mas malala, nananakit na. Pangpito, hindi ka binibitawan kahit nasabihin mong ayaw mo na dahil hindi ka na masaya. Kahit gusto mo nang lumayo dahil sa sakit o takot, pilit ka pa rin niyang hinihila pabalik. So paano makakaiwas sa isang relasyon na mapanganib? Una, makinig sa pakiramdam mo. Kung may kutob kang mali, huwag itong baliwalain. Pangalawa, humingi ng tulong. Lumapit ka sa iyong pamilya, sa kaibigan o sa isang profesional na makakatulong sa iyo. Pangatlo, piliin ang kaligtasan mo. Kung may pananakit na na nangyayari, katulad ng nasa trending ngayon, siguraduhin ligtas ka at lumayo ka na sa sitwasyon. Pang-apat, itakda ang hangganan mo. Ang tamang tao ay hindi mo kailangang ipaglaban para lang mapansin o irespeto ka. Okay? At panglima, tingnan ang ugali, hindi ang pangako. Hindi sapat ang sorry kung paulit-ulit na lang ang ginagawa niya sa iyo. Okay? Ang tunay na pag-ibig ay hindi nananakit. Sabi nga sa Unang Korinto, Kabanata 13, talata 4 hanggang 7. Ang tunay na pag-ibig ay matyaga at mabait. Hindi ito naiinggit, hindi mayabang, at hindi mapagmataas. Hindi ito bastos, hindi makasarili, hindi magagalitin, at hindi nag-iisip ng masama. Ang tunay na pag-ibig ay hindi natutuwa sa masama, kundi nagagalak sa katotohanan. Ang tunay na pag-ibig ay laging nagmamahal, laging nagtitiwala, laging may pag-asa, at laging nagtitiyaga. Kung ang relasyon mo ay puno na ng sakit, takot, at kontrol, hindi yan tunay na pag-ibig. Makinig ka ha. Ang pag-ibig na mula sa Diyos ay hindi nagpapahirap yan o nagpapaluha. Hindi ka niya nilikha para tiisin ang maling relasyon. Mas mabuting maghintay ng tamang tao kaysa manatili sa maling relasyon. Mahal ka ng Diyos kaysa lalaking nananakit sa iyo. Tandaan mo ito. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi ka niya sasaktan at hindi ka niya iiwanan. Ganyan ang totoong pagmamahal.
Hugot Radio.